Yan, ito na pala mga kabraso yung finished product ng ating tarukob. Nagdidikit-dikit dito mga kabraso yung ano ng tarukob. Nga ano tong mga to. Dito may nasilip ako mga kabraso. Ah, sa ilalim oh. Laki ng shell. Tawagin dito aba-aba. Ito mga kabraso oh. Kung tawagin to ngarang-karangan. Ito yung pinaka-itlog nila. Dito sila sumusus. Kapag mayroon nito, nasa paligid lang sila niyan. Ano. Ito iba to. Pero may laman. Magandang umaga mga kabraso. Ah, andito tayo ngayon sa isang lugar na ano, pinagtindahan natin. Dito mga kabraso, nagbabalak tayong maghunting pero parang ano ng katawan ko. Ilang araw na kahapon, bali pangatlo. Simula nang dumating dito kasi ang panahon ngayon uulan, biglang ano yung araw. Nung naghahakot ako ng paninda natin, yun, ambon-ambonan tayo. Maghapon, hindi tayo nakapagpalit hanggang sa pag-aayos ng paninda, yun. Gabi na tayo nakapag ano, kaya parang tinarangkaso ako. Kagabi, inano pa lang tayo ng ano tayo ng mga pang ano, uminom din ng gamot. Ngayon, nagbabalak ako, alis na sana, pero parang maano sa katawan. Malapad yung hibas ngayon. Dito mga kabraso, kasi inayos ko yung bangka natin nasa likod. Sumilip ako dito sa mga batuhan dito. Para kasing may mga butas. Yung mga ano dito. May napansin tayo dito, marami ditong shell. Ito mga kabraso, kung tawagin to ngarang-karangan. Ito yung pinaka-itlog nila. Dito sila sumusus. Kapag mayroon nito, nasa paligid lang sila niyan. Ano. Ito iba to. Pero may laman. Mag-ano na lang tayo. Manguha lang muna tayo ng ano, mga ganito. Iba't ibang shell. May mga balat din. Ayan. Ayan, umaambon na naman mga kabraso. Hindi pa talaga tayo pwedeng maanuhan ng ganyan na uulanan ulit. Kunin ko lang yung kaputi natin. Tsaka mangunguha na lang tayo nito. Ayan, tignan nyo dito. Parang may butas dito mga kabraso.
Baka may alimango dito ay yariin natin. Walang bakas. Tsaka may mga napapansin pa ako dito na yung mga pinapang-export na ano, tarukob tawagin. Napakarami. Yan. Tarukob. Yan. Talagang nakadikit yan. Hindi mo matatanggal yan ng kamay lang gagamitin. Kukuha tayo ng ano doon. Andun yung armas natin. Kukunin ko lang. Saka mangunguha na tayo ng pwede nating maulam. Dami mga kabraso, ayan oh. Yan yung tarukob. Mamaya makikita nyo yan yan. Pag tinanggal natin. Yung sisi ang napakarami dito rin. Mga talaba. Yan. Kulapot. Shell yan. Ah, pala yung itsura ng buong lugar. Yan yung bangka natin, oh. Ito yung pantalan. Nagpipiesta dito. Rock formation. May hinala kung may alimango dito mga kabraso. Ano? Laki ng talaba. Ito, babakbakan natin yan, oh. Natin to. Tigas. Ayun. Dali. Laman, oh. Ito, tarukob agad. May tarukob din dito. Mhm. Ay nako. Nahulog po mga kabraso sa malayo. Ito yung iba. Ay, hilig sila sumiksik. Yan. Yan yung tarukob.
Ito pa mas malaki. Yun. Kadikit. Hindi mo agad mapapansin to kung medyo malayo kaunti sa bato kay ah, ano lang siya. May shell din to. Ito yung nasa ibabaw. Yan. Sana lang makadali tayong alimango dito. Ganda rin tong ano nila dito, view. Oh. Baga, pwede rin pagtambayan. Rock formation. Ayan. Yung pantalan. Tapos dito sa bahaging to ay hindi nahihibasan, malalim. Pwede kang mamingwit dito, lalo na kung meron kang ano na yung pamingwit mong gamit ay yung hinahagis ba ng mga nabibili sa online. Ayan, mga tahungan na sa labas, mga tahungan. Bali ito yung boundary na to sa mga dinadayuan kong malayo. Yung malayong pinupuntahan natin ay dyan na sa bahaging yan at saka dito sa kabila. Yung lugar natin ay kalahati na yung layo dito. Kumbaga. Oh, tuloy na natin mga kabraso. Ah, manguha na po tayo ng tarukob. Marami dito sa areang to. Kanina dito tayo banda nagkuha. Diyan. Ayun, dito tayo bumaba. Dito pa lang sa pagbaba natin mga kabraso. Nagdala lang ako ng kapote kay nako. Bawal pa tayong ma ano talaga ng ulan ngayon. Napakalaki nitong isang to. Ayun. Yung talaga matigas na to mga kabraso kapag ganito na siya ka tanda. Meron pang malalaki dito. Ito yung pinaka-shell niya oh.
Yan. O, tignan na lang natin kung anong recipe yung magagawa natin. Pero ma ano din to sa sisig o kaya adobo sa gata. Yan. Comment na lang kung anong mga luto sa inyo ng ganito, kung merong ganito sa inyo. Ayun oh. Ayun. Ito may malalaki. Laki nito. Ang iba nito ay talagang malalaki na, yung nakakasiksik sila. Sa tagal. Ano ata ito ya sa ano, si Leches ba? Ewan ko. Basta dito sa amin ay tarukob. Ito ay dayo lang tayo dito sa lugar na to. Walang nagtitinda lang tayo dito kay magpipista. Ayun. Yung balak ko sana habang magtitinda sa umaga, ano pa sila, mahina-hina pa yung ano, wala pang namimili. Maghahunting sana ako ay di natin inaasahan na tamaan tayo ng trangkaso ba. Ayan, umaambon na. Mag ano muna akong kapote. Nagdidikit-dikit dito mga kabraso yung ano ng tarukob. Mga ano tong mga to. Dito may nasilip ako mga kabraso. Ah, sa ilalim oh. Laki ng shell. Tawagin dito aba-aba. Nakakuha ko ng isa. Kaya lang yung iba ayun oh. Ah, sa ilalim talaga. Mahirap. Ah, hirapan <laughs> tayo. Ito ay kailangan lang natin napapaangat yung tarukob. Medyo marami-rami na rin yung nakukuha natin mga kabraso. Yan.
Siyempre, dadagdagan pa natin yan. Papunta pa dun, oh. Yung sisi, napakarami. Ah. Ito mga aba-aba mga kabraso. Matataba ito. Yan. Aba-aba. Ang tawagin dito. Aba-aba. Wala. Ay. Ang iba kong hinahanap na ano mga kabraso. Hindi pa natin makita. Tahong, oh, laki. Tinatahutok. Tinatahutok na. Dami dito, mga tarukob. Nagkadikit-dikit na sila. Namili lang tayo ng medyo malalaki mga kabraso sa tarukob. Meron din dito yung tawagin dito tuwad. Ayan. Ayan yung tuwad. Yung butas. Bagulan. Napakarami talagang tarukob, oh. Grasya. Yan pa yung kaisa ng pensil. Ayan, oh. Tawagin dito, ano, sa bulod. Karaniwang hindi kinukuha yan dito mga kabraso. Pwedeng kunin malalaki pero ano lang yung kailangan doon, tinga. Ito ngarang-karangan. Dalawa yan yung malalaki yung laman na ganyang uri. Yung sarad at saka mulubulo. Pero yan sa bulod.
Maano yan, may lasa yan na hindi ka aya-aya. Kapag di ka bihasang mag-ano dyan. Bakas. Parang may bakas dito mga kabraso. Siguro nasa paligid lang yung ano talagang butas nito. Yan sa ilalim. Dito wala naman. Doon. Diretso naman doon yan. Baka doon pa sa kabila. Dam, ito pwede na to. Pinipili lang natin yung malalaki mga kabraso kay marami naman pagpipilian. Pero kung wala, pwede na yung mga yan. Ito. Parang shell. Shell nga. Piyong. Ah. Meron dito sa ilalim mga kabraso. Napakalaki. Yan o. Napakalapad. Saka yan. Tirahin natin. Dito. Para bagang may mga ano dito. Ayun na yung mga bakas nga doon. Di lang natin matukoy kung saan talaga. May gumagalang alimango dito o kaya nanghihingain lang dito yan. Doon kasi sa malapit sa pantalan mga kabraso, may napakal yung tinungtungan natin doon, napakalapad na bato. Saka ano sa ilalim, may butas. Baka andun. Mhm. Yan mga kabraso, nakaipon na tayo. Oh. Meron din lumapit dito sa atin na mga taga rito. Ayan yung lapad ng ano nila dito. Bali pabalik na tayo sa pantalan. Malapit lang yung pinagpipistuhan natin dito.
Malaki na yung tubig. Dito yung sinasabi ko na may butas sa ilalim. Itong isang bato na to mga kabraso. Dito. Hindi ko masipat talaga sa pinakaano niya, ilalim, kung may butas talaga ng alimango. Dito malalim, tsaka papunta dito may tubig. Kaya dito yung gumagala. Kung meron man na, sigurado napakalaki yan, yung bulik yan. Yan yung karaniwang titira dito sa mga ganitong bato na ano. Ayan. Sakto lang tayo sa isang kaldero. Pero hindi naman lahat tarukog. May halo lang, pero ilan lang. Halos puro tarukog yan. Yan. Ah, salang natin. Kabraso, ito na pala yung tarukob natin. Ito ay nililinisan natin dito. Luto na rin to. Kaya lang, talagang ibahin natin yung luto. Kanina nagsawsaw na tayo sa suka. Ito na pala yung mga nalinisan. Dami na rin kumain dyan. Yung mga ah, ano natin dito, mga kasama. Sila Boy Putol. Ma, mga dalubhasa. Ito ay yung plano natin dito. Adobo sa gata, sabi ni Chef. Aw, adobo sa gata. Adobo lang na pinatuyo. Wala pala tayong panggata dito kay ano lang tayo dito. Dayo. Ito nga pala yung ano natin dito, mga paninda. Itong pisto, ayan, naka ano natin dito. Ito yung pesto natin. Pipesta dito. Hindi tayo naka ano sa paghahunting kay nakaw, ano pa talaga yung katawan. Uminom tayo ng gamot, dalawang gamot. Saka nag ano ng suka. Nagpa-grippings ako sa nurse ng ano, suka na matapang.
Saka ayos din. Magaling din pumisil. Pum-, pumisil, walang aray. Puro sarap. Ah. Oh, abangan na lang natin mga kabraso kung, kung ano mamaya luto natin. Ayan. Yung tarukob recipe natin. Ayan. Pinang-i-export to mga kabraso. Mga yan. Marami pa akong babakbakin, oh. Okay. Picture daw ay. Kuha na natin ng maliliit mga kabraso. Ayan, parang sisig. Ayan, oh. To. Marami-rami din yung naano natin. Kailangan lang talaga dito ay pakalinis din natin ng maayos bago natin ihanda. Ay baka may mapasamang shell dyan. Yung shell niya ay napakatigas. Tsaka yung mga gilid, inaano rin natin na tanggal yung kung ano man kulay. Abang na lang mga kabraso, siguradong ito yung patok na ano panlasa para sa mga pampulutan. Pero tayo ay hindi tayo magiinom. Tayo ay kakain lamang. Hmm. Ayan na mga kabraso yung ano natin, tarukob. Una muna ang gagawin ay parang pirito muna siya. Hindi naman talagang anong pirito. Tapos pagkatapos nito ay lalagay na yung pinakas, pinagbabaran. Yabaw. Ito na pala mga kabraso yung finished product ng ating tarukob. Ang tawag sa lutong ito ay cham. Pero masarap yan. Ah! <laughs> Mm, sarap, bebe.
Okay. Yan mga kabraso, lamlam na tayo. Ay nakaw. Kahit na mahina yung binta, ah, kumusta naman? Kumusta naman yung binta? Mahina mga kabraso. Kaya wag na malungkot. Ganun lang talaga. Daan na lang natin sa kain ba? Mm-mm. Mm, tarukob. Mm. Sarap. Okay. Kain po tayo mga kabraso. Mm.